So ayan mga katropa, welcome back again my YouTube channel. Samahan nyo kami sa aming trabaho mga katropa. Hashtag buhay probinsya. So ayan mga katropa, bago kami pumunta sa aming trabaho, kailangan na namin sumakay sa Three Wheels motorcycle. So ayan, ano ang na-feel mo katropa sa ating sasakyan na Three Wheels? Ayan katropa, kauban na po nato ang atong grupo mga katropa.
Sana all.
Sila ni Banjo, Daniel, kani dili po ni magpaulahi. Mo ni among kauban nga banggaitan. Moy Moy, ang tirador sa Lampinig. So ayan mga katropa, bago mi mo diretso sa area mga katropa, mohapit sa migsudan mga katropa para sa among pamahaw.
Hearts beat to the city streets.
Pila serve sa dinuguan, ma'am?
Feel the fire.
Sana all.
Isa ka serve lang.
Rise like tall buildings as the chemicals they take us high.
Ay, okay na, okay na Brad? Okay, ayan.
Night's young and it's just begun.
Thank you po.
As she puts her hand in mine.
Tang ina o, ang yudi pota o, nagguyo na pug sako. Nagpasaan pag cross. So ayan mga katropa, bago mi musugod og saka, uh, magkomedi sa mi diri para malingaw ang mga tropa. Migmomoy, Migmomoy, kinsay pangalan ni ano ni Alo Migmomoy?
Sa tabakbak.
What the fuck? So mao ni mga tropa oh. So naa mi sa area mga katropa, ingani ang mong sitwasyon. So enjoy man gihapon mi mga katropa. Kauban na mo among gwapong driver mga katropa.
Sana all.
Tapos ang among helper, mo ni among helper mga katropa. So ang among arsobispo mga katropa nara dito nagpadaplin-daplin. Pero arsobispong amo mga katropa. Tapos ang kauban namo among karyador mga katropa na is daplin si oh hi naman sa vlog katropa. Oh ayan, amo na ang among karyador. Oh my God! So, tanaw na to yang karabaw, basig bayine o laki.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah, babae day. So ayan mga katropa, ito po ang ating aakyatin na kaniyugan mga katropa. So sobrang taas to mga katropa kung mapapansin nyo. Ayan mga katropa, ito ang pinakamataas na niyog na aakyatin namin mga katropa. Ayan. So grabe mga katropa. Kailangan to mga katropa na samahan natin ng lakas at tapang. Dahil nasa itaas ng niyog mga katropa, uh, mayroon dong mga bubuyog, yung tuko, at saka yung mga yung mga langgam mga katropa. Yun ang ma-encounter nyo doon sa itaas. Ayan.
So ayan mga katropa, kailangan natin dalhin yung ating kamera sa taas para makita nyo kung gaano to kataas mga katropa. So ayan mga katropa, kung mapapansin nyo mga katropa, nandito na po tayo sa taas. Ayan yung kabilang niyog nasa gilid natin mga katropa. Ayan yung kasama natin na isa, si Banjo. Nag-akyat din mga katropa. So yung taas nito mga katropa nasa uh, one hundred feet ata ito mga katropa. Kung masobra pa. Ayan. Ayan yung ating mga kasamahan sa baba. So grabe mga katropa, sobrang taas to. So kailangan na natin ng mga katropa ng lakas dito mga katropa at tapang mga katropa. So pag takot tayo dito mga katropa, wag na lang tayo magsubok mga akyat mga katropa. So ito po ang ginagawa ng mga taga-probinsya mga katropa para makaraos at makabili ng pagkain ng pamilya. Ayan katropa. So ayan mga katropa, ganito ang buhay ng taga-probinsya. So ayan, shout out dyan sa ating mga solid followers mga katropa ng O F W. Thank you sa support mga katropa.